Shout out nga pala sa mga nanay sa bahay, no? So sa experience ko ngayon na nasa bahay na ako, yung asawa ko nung nagtrabaho, hindi pala biro pag andito tayo sa bahay. Hindi mo alam kung anong gagawin, una mong gagawin kasi lahat ay tatrabahuin mo. Kaya shout out nga pala sa mga ganitong trabaho sa bahay, no? So kayong mga bana dyan, huwag kayong magbigay ng sakit sa ulo ng mga asawa nyo kasi pag kayo nandito sa bahay, nako, parang gusto mo na lang itapon ng lahat para mawala yung mga gagawin mo dito sa loob ng bahay. So ito nga pala pa yung una kong ginagawa guys, no? So pagkatapos nito ay maglalaba pa ako. So kaya hindi pala biro kapag tayo ay nandito sa bahay. Tapos pag uwi mo pa, bigyan mo pa ng problema yung asawa mo. Nako, try mo nga mag-switch kayo ng sitwasyon, 'di ba? Malalaman mo kung gaano ka hirap dito sa bahay. Kanina naghatid ako sa aking asawa at anak sa kanilang mga pupuntahan. Ang sa anak ko sa school, yung hinatid ko naman yung asawa ko sa kanyang company na pinagtatrabahuan. So kaya shout out nga pala, grabe. Kaya kayong mga asawa dyan, magpakabuti kayo kasi kapag kayo ay dito sa bahay, nako, siguro wala kayong magagawa na trabaho kasi di mo alam kung saan ka unang gagawin o una mong tatrabahuin. So kaya shout out, believe ako. So ngayon, tatapusin ko lang ito yung ginagawa ko, tapos magsasaing ako para sa hapunan namin mamaya. Siguro bukas na lang siguro ako maglaba kasi medyo kapoy na ako <laughs> sa aking ginagawa ngayon. So ayun, relax lang muna tayo pagkatapos ng ating ginagawa kasi medyo pinapawisan tayo kahit ito lang muna yung ating ginagawa. So grabe guys, hindi ko alam kung anong unang gagawin dito. Kasi may mga damit pang lalabhan. Kung hindi ka naman maglalaba, eh ano naman ang susuotin yung mga estudyante mo at yung asawa mo, diba? So grabe. Kaya ang masasabi ko lang sa mga asawa nila, no, na wag nilang bigyan ng sakit ng ulo yung asawa nila sa bahay kasi grabe, ang hirap. Di ko ma-explain kung bakit ako tumatanggap <laughs> ng ganito imbes ako sana magtatrabaho. So ayun, napadesisyon na namin na siya yung magtatrabaho. So gusto naman niyang magtrabaho, so pinagbigyan natin. Alam nga naman na ating pigilan. So kaya siya na lang ang nagtatrabaho, ako na naman sa bahay kasi 14 years akong nag-work sa company noon guys. So kaya Siya lang muna daw ang magtatrabaho para sa amin. So ako lang dito ay ako lang naman ang gumagawa sa bahay, gawaing bahay. Minsan siya pag wala siyang OT, gusto niya naman niyang maghugas ng mga plato dito. So ako naman yung mga tagalaba rin. Yung anak ko walang trabaho. Kaya kayang-kaya ko naman itong gawain dito sa bahay guys, kasi maliit naman lang ito kasi kwarto lang ito, at itong kwarto na to ay pagmamayari ng aking ina. So nakitira lang kami dito sa mama ko kasi wala kaming pangbili ng bahay. Kaya dito nakatira lang muna kami sa aking mama. So pagpasensyahan nyo nga yung aming bahay guys, medyo mahirap lang kami. Wala kaming pambili ng bahay at lupa. So yung aking pinagtrabahuan noon guys ay kasyang-kasya lang sa aming pangangailangan sa araw-araw, kaya hindi kami nakabili ng tirahan namin. So sana pagpalain tayo ng Panginoon na sana dumadami ng subscribers natin at mga views. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka pwedeng pa-subscribe sa aking channel at like, or pwede ka na mag-comment kung may i-comment ka sa aking video. Alam kong mayroong taong hindi gusto ng aking video, so okay lang. Hindi ko naman pinipwersa yung tao na panoorin yung video ko. At ito lang naman na yung makakaya ko sa ngayon kasi wala pa akong pera pang gastos pang gawa ng content. Alam nyo na, mahirap at yung mga bibilihin medyo mamahalin. So kaya ito lang muna yung aking mga content na ipapakita sa inyo. Baka sa susunod na taon siguro, baka kung magkasahod naman tayo ay pwede na tayong gagawa ng magagandang content na pwedeng makatulong tayo sa ibang tao, di ba? So ang Panginoon lang ang may alam kung anong takbo ng ating pamumuhay dito sa lupa. Kaya kung ano man ang ating ginagawa ay yun, pagsipagan at mahalin. Thank you. Salamat sa inyo at sana suportahan nyo ako sa aking channel. At salamat. God bless. At salamat sa suporta at panonood dito sa aking video. At huwag kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. God bless. Thank you.
And we'll stay young.